Ayusin natin, binili natin
Laki! May upuan.
Nasaan ang gunting?
cabinet.
Hey guys! May bago na ako drawer.
Tabi na dyan, kuya. Tabi na, kuya.
Uh, meron tayong isang, ano to, putok ba siya?
Hmm.
Pumutok o nagasgas?
Putok yan.
Putok. Okay, mag-a-assemble tayo ng cabinet. Ito yung ating finished product. So, simulan natin. Itong mahabang to. May butas dyan. Ito yun. Tapos, dalawang ganito para sa dalawang side. Tapos, ito. Yun. Tapos, ang gagamitin ng mga screw ay ito. Dito. Apat yan. Dalawa doon. Tapos, dito, ang screw ay ito. Yan. Diyan. Dito sa ano, ito ang ilalagay nating screw. Ayan. Bawat ano, dito sa may uka. Yan. Yan. Saka yan.
Stop mo doon. Sana. Hmm.
Tapos,
Eh, ibabaon ko na to.
yung butas na to
Sandali lang. Ibabaon ko na to.
ay ilalagay natin dito sa kabila. Pag na-screw mo na yan, ayan, dito, doon, doon, saka doon.
Wala. Wala.
Kasi yan, may
Tapos yun, isushoot mo doon. Dapat yung uka, may uka dito ay may uka din doon.
tabi dyan.
Yan.
Nasaan na yung isa dito? Hawakan mo muna yan. Hindi ko muna hinigpitan. Ito.
Ayan mga
Ah, ipe ako
Dito rin ito sa kabila.
style niya, uka sa u.
matutulong.
Ito yung uka sa uka. Ayan. Ayan, lalagay isa doon. Ayan.
Kailangan kasi yung yung butas nakatapat dito.
Yung butas, nakatapat sa butas.
Yan, nakatapat sa butas.
Yan. Yun. Tapos,
Para sure.
ayan. Hmm.
Mm. Tapos, itong linya na to, kailangan tatapat din dito sa
Ulit ko na yung T V.
Sa linya.
linya.
Yung may uka sa may uka.
Mm-hmm. Hawakan mo yun.
Tutulong ako.
Tapos isushoot.
Ah.
Siskulo mo.
Tapos ilalak.
Tapos saka ilalak.
Ilalak.
Mm.
Hmm, lock na yan.
Mm. Tapos, yung isa, ilalak mo din.
Sabi.
Ayan, nagkaka-shape na ang ating cabinet. Tapos ito, yung mapayat na iisang butas,
Ito. Hmm, ilalaglag ulit natin to.
lalaglag natin ulit yung bilog na screw.
Hmm. Tapos,
Tapos, may butas na isang butas lang yan.
papasok ulit dito. Nahigpitan ko na ba to?
Tapos yun, sinyot na doon sa butas,
Dayak na hawak.
saka ilalak.
Sabi yan, hindi ko makita.
Ay, siskulo ko na.
Sa loob ba yung brown?
Maya, hindi.
Yung mga doon sa kabila.
Yung puti sa loob. Ang ilalagay mo, yan ay sahig eh. Pinakasahig. So, isushoot mo siya doon sa dalawang, sa mga butas sa gilid-gilid.
Kailangan pasok.
Ayan. Kailangan pasok na pasok.
Yan. Tapos, ito.
Tapos, ilalagay mo yung tagiliran. Yung may ganito rin ha. Ipapasok mo dito. Yun. Itatapat. Sa mga butas.
Kailangan nakatapat yan. Kailangan nakatapat yan.
May mga butas yan, ayan, ayan, ayan. Doon, napaliit. Tapos doon. So, ayan. Tapos i-screw. Itong tornilyo naman ang gagamitin dito. Ayan. Yung dilaw na tornilyo naman.
Mami.
Para mabuo. Para ma-close.
Siguraduhin yung nakapasok yung ano.
May dito ba lalagay?
Ayan. Sa butas.
Pag ito, hindi mo na sintro yung butas, wala na.
Ay, lagay ko.
Ayan. Nakagawa tayo ng isa. Uli. Pangalawa na pala yan. Ito na, nagsisimula tayo sa frame. Ito yung dalawang gilid. Ito yung loob ng frame. Palatandaan. May maliliit na mga butas-butas. Yan. Ito. Yan yung loob ng frame.
Why you hit your elbow?
Ito yung labas. Ayan, nilalagay na yung ano. Andito yung mga butas niya. Ayan.
Bababa ko muna ba ako kuwala?
Okay.
Ito yung likod.
Ano pala ito yun?
Huling ilalagay itong side na to.
Mami, ilan?
Huwag na.
Ito yung huling ano, sa baba. Lalagyan ng screw.
Ano pala ito? Paano ba ito? Ayan.
Tapos,
Gagamitan mo ng ganito. Siya ngayon.
yung bilog na malaki.
Mm.
Yung shoot sa butas. Ayan. Nakatapas yung, nakatapat yung ano.
Tapos ito, kailangan ganun.
Yung nakanganga, nakatapat. Sapat butas yung nganga niya.
Mm. Saka natin ipapasok ito.
Saka ipapasok yung dalawa.
Mm. Yan yung sinasabi ko sa'yo kanina.
Saka ilalak.
Mm. Di ba? Niwala ka na. Mm. Hindi mapasok, di ba?
Okay, naglalagay na tayo ng ano, yung ano tawag na slide sa drawer.
Okay.
May mga butas na maliliit. Ayun o.
Dito, ang screw. Tapos, doon ang screw. And maybe stopper. Diba stopper?
Hmm.
Para pag slide, stop siya.
Ay, kuya ko papel sa paper.
Ah.
Oh, ayan guys. Ito, dito to eh. Babaklasin natin tong ano. Ayan, ito yung pinipindot. Ito.
Hmm.
Ito yung pinipindot para matanggal. Tapos, pagka ito tornilyo nyo, ito yung butas. Kailangan nakasagad dito. Nakasagad.
Pakita mo yung tornilyo maliit.
O, ito yung ating tornilyo. Maliit lang to. Kailangan nakasagad siya dito. Nakasagad sa dulo.
Para hindi gagalaw.
Mm-hmm.
Practice. Oops. Ayan, lalagay na natin. Sagad, dulong-dulo.
Nakasagad dito kasi nakasagad din doon sa, dulo, sa kabila. Para magpantay.
Okay, tapos na. Ito ang likod. Meron yung dalawang takip. Nailagay lahat. Na, nailagay na. Both side. Dito ang harap niya. Ayan, naipasok natin isa. Mm. Pinakatakip yung ibabaw. Lalagyan muna natin ng screw. Dito ilalagay. Dito. Anong screw ginamit mo? Yung mahaba? Ay, yung ano?
Phillips screw.
Hindi, yung tornilyo, yung mahaba na payat.
Ito guys.
Ah.
Mami, post mo muna yan.
Ayan pa, may butas.
Daddy mo.
May butas.
O, ayan guys. <clears throat> Yung butas, kailangan nakatapat dito. Ganyan.
Hindi makita. Against the light eh. Sige.
Ayan.
Isa pa.
Hmm.
Kabila pa.
Mami, unmute ko na.
Tapos mapatong natin.
Saka natin ilalagay yung takip. Sa butas.
Ah, unmute ko na.
Shoot mo.
Shoot sa butas.
Ayan.
Ayan.
Saka natin.
Ilalak.
Saka natin higpitan yung ano.
Kaya huwag mo na ilalagay yung pinakatakip.
Kaya wag muna kayo maglalagay dito ng drawer para hindi kayo mahirapan maghigpit dito sa tornilyo.
Dahil nasa loob yung higpitan.
Dahil nasa loob yung higpitan nito. Mahirapan kayo.
Unmute ko na.
Mm-hmm. Mm, higpit na. Okay.
Konti na lang.
Mami, unmute ko na.
Matatapos na. Napakatagal matapos.
Mami, unmute ko na.
Ayan guys.
Ayan, hindi na.
Pasok natin yung ano.
Ah.
Mami, unmute ko
Sa kabila sila.
Dito.
na.
Wala.
Ito yung cover sa likod.
Hmm. Papako ito.
Manipis lang.
O kaya nakaganyan yan dyan.
Parang illustration board lang eh.
Kaya,
Yung cover.
Ay, Daddy po.
Ito. Ito may ating harap.
ah, ganito, lagay nito.
Hmm.
Nangyari ka.
Ito yung likod. Papako na lang. Walang butas eh. May kasama naman pako. So, ipapako na lang. Yung maliit na pako. Yan.
Ito yung ating finished product. Mababa lang pala siya. Pagtaas ng limang oras. Ayan. Yung cabinet. Uh-huh.
Ano ulit? Kaya mo na.
Tapos, ito yung likod.